Kataas ng kumain. Okay, i-reveal ko yung natanggap ko nung Valentine's. I-reveal ko yung natanggap ko Valentine's. Malaking eye bag. <laughs> Pero, as in, ang natanggap ko, fried chicken at bigas at dalawang libo. Yun ang natanggap ko nung Valentine's. Kayo ba? Mga sisi. Anong natanggap nyo? Ang mga viewers at kayo, mga kasilipers. Anong binigay nyo sa inyong mga kasilipers at sa inyong mga jowa at sa inyong asawa? Oh. Comment down! Comment down! Mm, comment down! Ko. Ako'y puyat na puyat palagi, oh. Ilang years na yan. Mula na nakilala ko yung Bombay. Yan, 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 yan. Hindi na yan mawala eh. Yan talaga eh. Hindi naman yung kulubot eh talagang eye bags sobrang puyat. Nagkulang sa vitamins yan. Ganyan. Pag magkarapera palagyan natin yan ng ano, ng vitamina ang ano dito, oh. Basta, basta hindi tayo naubusan ng load. <laughs> Ah, basta hindi tayo naubusan ng internet, di ba? Lalo na pag nakabili ako ng Starlink. Hmm. Magpapayaman tayo pag nakabili tayo ng Starlink. Tapos bawat kita, ipunin para makapanibagong bili ng Starlink bawat barangay. Lalagyan. O, di ba? Ilang barangays ang meron sa isang bayan. Kaya mas mag at maganda rin pag doon sa lugar ng nanay ko. Gusto ko rin doon kasi ano siya, pero puro wire na na nakasabit doon eh. Puro wire na. Pero as in, ganda rin talaga. Maganda yun sa mga ano eh, sa mga probinsya na walang internet. Kaya ako, ang, ang aking naisip talaga ngayon, kaya yung mga katutubo doon, dito po sa isla, yung mga katutubo, sa bulubundukin po sila nakatira. Yun po ang target ko. Alam niyo kung bakit? Mga katutubo o social po, mas magaganda ang cellphone kaysa mga taga, taga ibaba. Silang mga katutubo na sa ibabaw, nasa itaas, nasa, doon, basta itaas. Basta ang mga teacher kasi hindi sila sinasabi na taong bundok, hindi. Taga ibabaw. Dalawa lang yan, mga teacher dito sa ano, dito sa amin sa isla. Ang tawag nila sa taga taas, taga ibabaw, at tayo mga taga dito eh, taga ibaba, ganun. Taga ibabaw. Alam mo na yung mga katutubo na may ibang kulay. Yun, marami kasi dito katutubo ganun eh. Alam niyo na yung tawag doon. Kaya yun, yun, yun ang target ko. Kaso nga lang, eh, kaso nga mahingalin ako kayo. Mahina na ang resistensya ko pag akyat sa kabundukan. Kaya nga, talaga nga eh, meron akong isang, kapag ka, tumatagal pang lumaki mga binata kong anak niya. Kaya, Yun talaga, ganda. Sana nga hindi mag-lock, mag-shutdown yung, yung cable internet. Yung ano nga sabi nga eh, oh, wala ang internet sa buong mundo, eh, di ba? Di, wala tayo. Kaya yun, yun talaga ang dream ko. Nag, ano na, nag-upgrade ang dream ko dati, puro piso wifi. Yun pala, eh, hindi na pala piso wifi ang kasagutan ko di. Starlink talaga ang kasagutan. Diba? Starlink. <laughs> Starlink. Talaga ano. Yung mga pe, may mapera na dyan na content creator. Ay, bumili kayo ng Starlink. At yung buong kapitbahay nyo, ang mga kabarangay nyo. Yung ano mga install na ano, parang P L D T eh. Malaki ang ano. Kasi bawat may mag, mag ano ng wifi is eight hundred eh. O, diba? Malaki ang tutubuin mo. Malaki, yayaman ka. Search niyo si Yamuas T V talaga. Na idol ko talaga. Kaya sinasampol ko yun siya eh. Si Yamuas T V. Oh, i-edit ko dyan. dyan. Ayan ang account niya sa YouTube. Abangan niyo palagi yan siya. Kasi ano eh. Talaga. Marami sa marami kang matutunan sa kanya. Sa kanya rin ako matuto ng kumbaga yung piso wifi na nag, ano, hindi siya nag-active. Sabi niya, ante, bakit ayaw pumasok ang ano? Bakit ayaw pumasok ang pera sa piso wifi? Ay, alam yung gagawin ko. Kunin ko yung susi, open, tapos mag-connect ako sa sarili ko ng ilang beses. Pag ayaw pala talaga, buksan, stay lang siya. Tapos, stay na lang talaga siya, i-stay mo lang na bukas. Tapos, kapag ano eh, i-connect mo ulit sa kanya, i-connect mo ulit hanggang sa mabuksan na. Kasi ano lang siya, eh, napapagod lang, ganun. Tapos, ayun na, gagana na ulit siya. Eh, nung nandun ako sa Ihawan, nun, halos, tagal, halos tatlong oras silang na natingga na hindi gumagana kasi nandun ako sa Ihawan eh. Sayang oras dun, kumita na sana. Eh, kasi nandun ako sa Ihawan. Sabi ko nga, dapat dinala ko ng trabaho sa kapatid ko. Nasayang yung mga oras na nag, ano. Kasi napapagod din naman. Tao nga napapagod. Yung pa kayang machine eh. Tao lang may gawa, di ba? So, now, kailangan ko na magligo challenge na talaga. <laughs> Para ano, ito na to, ito na tayo. Ito na talaga. Upload na muna.